Hello po. Ngayon po, nandito na kami sa bus. Pabalik na kami ng Maynila. Ayan, kinakompleto na lang namin ang mga classmates namin na nagpunta ng Botanical Garden dahil bibili pa sila ng bulaklak na film para sa akin.
Wala.
Hinihintay ko na lang. <laughs> Ayun, maayos naman ang aming field trip. Okay lang, malapit na matapos. Malapit na rin ang Christmas. Naghihintay ako ng regalo. Sino kayo magre-regalo sa akin? At saka, wala na.
<laughs> Ano pa?
Yun lang. Sana maayos kaming makarating ng Maynila. 6 hours pa ang biyahe.
Batiin mo naman.
Binabati ko lahat ng classmates ko. ECE Section 1, the best tayo.
Bati ka naman ng Merry Christmas.
Merry Christmas po sa inyong lahat.
Bakasyon na eh.
Bakasyon na. Pero kami, hindi pa kami bakasyon.
Oo nga.
Meron pa kaming team building sa SM. Kita-kita tayo sa Pangasinan.
Parang pag mag-iinom, eh, sige, isang baso.
Nasa baba.
Claire!
Hello. Ayoko, nahiya ako.
Si Noel na naman, nakakasawa. Lagi na lang si Noel, si Noel lang si Noel. Saan sila bumili? Saan sila bumili? Uy, saan sila bumili? Saan ba yung Botanical Garden dito?
Nari ko ano mo?
Hot pork and beans. Ano?